Face mask sa Japan, pwedeng kainin dahil gawa ito sa tinapay. Epektibo nga ba ito laban sa virus? Alamin. Gusto mo bang kainin ang face mask na ginagamit mo bilang proteksyon laban sa virus? Ito lang naman ang imbensyon ng tatlong university students mula sa Okinawa at Fukuoka, Japan. Dahil gusto nilang makaamoy ng tinapay sa lahat ng oras, lumikha sila ng face mask na gawa sa melon bread. Ito ang Mask Pan, ang tinaguriang world's first edible face mask. Ngunit, epektibo nga ba ang mask pan na ito? Alamin natin.
Ah, mula po nung naimbento itong face mask na tinapay, hindi na po ako hinahatsing, hindi na rin po ako inuubo. At saka po, ah, busog ka na, ligtas ka pa.
Pinagtatawanan man po kami ng iba, eh, hindi nila alam kami po yung maiiwan dito sa mundo kasi hindi po kami dadapuan ng mga sakit dahil po dito sa face mask namin na tinapay. Ayun po, sa mga gusto po magpagawa ng face mask na tinapay, pwede po kayo sa amin mag-direct para ibibigay po namin sa inyo yung mga mainit-init pang tinapay.
Ah, simula po nung naimbento 'tong face mask na tinapay na 'to, eh, lagi po akong busog. Sa totoo po, ah, isang linggo ko na po itong gamit, sa amoy pa lang po busog na po ako.
Ayon sa The Labo, ang experimental division ng Goku no Kimochi, ang effectiveness ng mask pan ay katumbas o mas mahusay pa sa mga mask na nabibili sa merkado. Tinest din ng Unitika Garmentic Research Institute ang bisa nito at napatunayang kaya nitong i-block ang droplets na may virus dahil sa umano'y high-density fibers na taglay ng melon bread. Ngunit ayon sa mga eksperto, mababawasan ang performance ng mask pan kung <laughs> kakainin ito mula sa loob. Nagbabala rin silang huwag kainin ang outer part ng mask, lalo na kung ginamit ito sa labas at mataong lugar. Mabibili ang limang piraso ng mask pan sa halagang one thousand eight hundred yen o higit seven hundred pesos. Ngunit mabilis itong na-sold out matapos ilabas sa publiko. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, susubukan mo bang gumamit ng mask na gawa sa tinapay?
Ah, bali ako po yung namumulot ng mga face mask na ginawang tinapay pong ito. Ah, pwedeng pwede pa naman po, tinatapon po nila, eh pwede pa naman pong kainin. Kaya po ito po, pakita ko po sa inyo, kahit pwedeng pwede pa po ito. Kahit po ito yung mga isang linggo na itong ginagamit nila, ay kinakain ko pa rin kasi po gutom na gutom na rin naman ako eh. Kaya salamat po sa mga nagtatapon ng face mask na tinapay na to. Pwede pa naman po kainin po natin, no? Ganun, no? Pwede pwede pa, sarap.